Yung galing dun sa yung pagsasabog ko ng punla noon. Ito, pagkaraan ng 25 araw, ito, itatanim na. Oo, kahapon. Yung binubunot namin ito kahapon eh, ang lakas ng ulan. Ang lalim ng tubig dito. Pero ayan, madali naman siyang, madali namang matuyo.
Maraming tubig ang kailangan kapag punla pa lang ang palay. Pero kapag sumobra, lugi ang magsasaka.
Nalulubog yung palay, nalulusaw. Meron kasing mga lugar na apakatagal na umano, humupa ng tubig. Depende kasi sa lugar eh.
16 ang katulong ni Ka Rene sa pagtatanim ng palay. 220 pesos kada tao ang ibinayad niya. Gumastos din siya ng 400 pesos para sa merienda. Matapos matamnan ang palayan, manibela naman ang hawak ni Ka Rene.
Hindi ko kayang pag-aralin yung aking mga anak pagka doon sa pagsasaka lang.
Biyaheng Bulacan Malolos ang kanyang ruta. Madalas daw, alas 3 pa lang ng madaling araw ay namamasada na siya. Mas marami raw kasing pasahero sa oras na ito kaysa sa tanghali. Karamihan ng kanyang pasahero ay mga estudyante. 3 beses siyang namamasada sa isang araw. Ang jeep ay nabili niya sa tulong ng isang kapatid na pinautang siya ng 100,000 piso para rito. 5 taon niya itong binayaran.
Kasi nga, sa pamamasada kasi ng jeep, pagka biyahe mo, eh, ang diyan kasi sa amin eh, ang uso sa diyan eh, pagka pila-pila lang eh. Doon sa pagitan nung mga ganong oras na nakapila ko, pumupunta ako sa bukid para mag-alaga naman ng palay.
Halos 500 piso ang bayad niya sa gasolina sa isang araw.
Napakalaki din ng problema sa pamamasada dahil yung presyo ng krudo, bagamat sinasabing bumababa, pero patuloy din yung kanyang pagtaas. Pero yung pamasahe, hindi naman tumataas.
Kumikita siya ng hindi bababa sa 200 piso kada araw. Habang namamasada si Ka Rene, ang kanyang misis na si Francisca ay abala sa pamimitas ng mga ibebentang gulay.
Eh, malaking tulong kasi nga yung, ay katulad niyan, may konti kaming mangga, kung maraming paninda, yung 200 yung kinikita.
Lahat ng pwedeng pagkakitaan ginagawa ng mag-asawa para sa pamilya.
Pupunta ko dun sa ano, dadalawin ko yung aking taniman ng palay. At mag-aalis ako ng damo kung sa pilapil. Kasi dinadaga pagka hindi hinawan yung mga pilapil. Eh. Ayun ang ano ko, pagka galing ko dun sa pamamasada, pagka pamahipahinga, lumalabas naman ako sa bukid. Pupunta na ako sa bukid.
Masisira raw kasi ang pananim niya kapag napabayaan ang paglaki ng mga damo.
Ito yung paglilinis ng mga pilapil, ng mga hanggahan. Kasi pag lumago ito ng lumago, bukod sa maapektuhan na yung tanim sa gilid, pamamahayan siya ng mga peste, daga, yung mga uod ng pupunta sa palay.
Sabi nga sa kanta, magtanim ay di biro. Pero para kay Ka Rene, higit pa sa maghapong pagyuko ang kanyang sakripisyo.
Hindi kayang ilarawan ang hirap ng buhay ng isang magsasaka kasi parang napakaraming misteryo na nasa likod eh. Kasi kaming mga magsasaka na siyang lumilikha ng pagkain, ng buto, siya kaming nagugutom.
Kailan pa ba makikita?